Alam mo, ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Hinahabol ko ang bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo napapansin. Wala akong maipagmamayabang, porma ko'y pasimple-simple lang. Sino ba akong walang dating sa'yo? Di tayo bagay, sobra mong ganda talaga.
Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito.